Mga kaibigan, mga kababayan sa Pilipinas, sa Estados Unidos, Canada, Australia, United Kingdom, Italy, Germany, Japan, New Zealand at Hong Kong, labis na salamat sa inyong patuloy na suporta. Kayo ang tunay na lakas ng #WokwithLan, lalo na kayong mga OFW na lumalaban araw-araw para sa pamilya at mga kabataan na hindi natatakot magtanong ng katotohanan. Sa gitna ng fake news at destabilization, ay platsa tayo ang boses ng tama. At kung gusto nyong maging bahagi ng ating masiglang laban, mag-subscribe na sa channel, i-hit ang bell at sumali sa YouTube membership. Ha, sama-sama, panatilihin nating malaya at walang takot ang boses natin para sa bayan. Salamat sa inyong solid na suporta. #LabanParaSaKatotohanan, #WokwithLan. Ngayon mga kawok, pag-usapan natin ang pinakabagong bomba sa political circus ng Pilipinas. Attorney Ferdinand Ferdy Topacio, ang sikat na abogado na parang action star sa korte, ay hindi na napigilang binira niya ng bongga si Mon Tulfo at hindi yung ordinaryong bira, ha? Yung tipong malakas lang ang loob niya kasi wala siyang bayag. Ouch! <coughs> Parang slapstick comedy ha, pero sa mundo ng kolumnismo at politika. Ito'y hindi tawa-tawa, ito'y seryosong paghamon ng kredibilidad ng media. Okay, sandali lang po ah. I-ano ko lang po sa inyo, si Mon Tulfo, para i-search natin ha. Mon Tulfo. Wala ah. Tingnan natin ha. Yung kay Mon Tulfo, para hindi tayo manuhan ng fake news ha. Ito. Tingnan natin ha. Kasi meron po siyang ano, ayun, ito. Ayan po natin. I-share ko po to ha, para makita nyo po. Kasi may post siya eh. Ha? May post po siya si Mon Tulfo. Okay? Yan. Ito po ah. Ito yung post niya ha. Diretso po sa ano niya to ha. Okay? <coughs> Nakapublic naman po ito eh. No? 18 hours ago. No? Sabi niya po, no, ito po yung insider list of people the government is watching that are behind the reported current destabilization. No? Unang-una, si General Romy Poquiz. General to eh, no? Orly De Leon, General din po to, no? Benjamin Magalong. Pero si Benji Magalong po, mayor, nag-deny na po siya. Ha? For confirmation daw po eh. Nag-deny na eh, no?
Okay? Johnny Macanas, hindi ko po alam sino to. Gerald Bantag, eh, ito po yung parang ano, dating Bukor Chief. General Bantag ang tawag nila dito eh. Pero Iglesia po to, ang alam ko eh, Gurot. Ang alam ko dito ay nagtatago, no? Dahil wanted nga po eh, no? At saka si General Bantag ay ano po, no, nakita ko dati yan sa SM, nagpapagupit. Ay, nag-hi nga lang ako eh, no? Colonel La Chica, Colonel Leonardo, Colonel Metran. Pero active pa yata itong mga ito eh, no? Captain Dado Enriquez, Ferdinand Topacio. Ito po yung lawyer, no? Lawyer nga, no? Vic Rodriguez, okay? Dati executive secretary po ni Bongbong Marcos ito, eh, no? Ferdinand Topacio, abogado to. Mike Defensor, dating spokesperson, dating congressman, dating ano po yan, eh, no? Mataas po yan sa katungkulan sa kay GMA. Chavit Singson, dating gobernador, mayaman po ito, no? Bilyonaryo po yan. Rodante Marcoleta, senador, Iglesia ni Cristo. Orlando Olamit, alias Monk. Sino alias Monk na to? Possible financiers, no? VP Sara Duterte. Pero ha, bakit mag-finance si VP Sara? Bakit po ha? Kita. Eh, may problema nga siya sa ano eh, sa tatay eh, 'di ba? Nakakulong. O Congressman Pulong Duterte. Ha? Chavit Singson. Hindi po natin. Okay? Stop sharing ko po ha. <coughs> Kaya nagkakaproblema, no? Ewan po ha. Ewan ko. Ano ba nangyayari sa lipunan natin? Okay ha, ngayon mga kawok, pag-usapan natin ang pinakabomba, no? Si Attorney Ferdy Topacio, ang sikat na abogado, parang action star sa korte, ay hindi na napigilang binira ng bongga si Mon Tulfo. At hindi yung ordinaryong bira ha, yung tipong malakas lang ang loob niya kasi wala siyang bayag. Ouch, no? Parang slapstick comedy, pero sa mundo ng kolumnismo at politika, ito hindi tawa-tawa, ito'y seryosong paghamon sa kredibilidad ng media, mga kaibigan. Okay. Sa loob ng susunod na ilang mga minuto, dadaan tayo sa isang in-depth na pagbubunoa. No? Sino ba talaga si Attorney Topacio at bakit siya ang perpektong bayag holder ha, sa laban na ito? Ano ang tunay na kwento ng destabilization list ni Mon Tulfo at bakit sa halip na maging bayani ng katotohanan, mukhang si Tulfo ang nagiging kontrabida sa sariling script? Gagamitin natin ang facts ha, hindi chismis, kasi sa DZRH style ko, ang satire ay mas matalas kapag nakatayo ha, sa totoong lupa. Ready na? Let's dive in.
Una, kilalanin natin ang mga manlalaro, no? Si Attorney Ferdy Topacio. Ang lalaking ito ay hindi basta abogado, siya deputy spokesperson ng PDP-Laban, ang abogado ng mga matatapang na kliyente tulad ng dating Tourism Secretary Wanda Teo ng 2018. At regular guest siya sa mga talk show na parang siya ang hari ng witty comebacks. Imagine niyo ha, sa korte, hindi lang siya nanalo ng cases, nanalo siya ng argumento gamit ang logic na malalim na parang balisong. At ngayon ha, sa gitna ng alleged destabilization plot against the Marcos admin, siya ang unang tumindig at sinabi, "Hindi ako tatakbo, lalaban ako." Okay, samantala ha, si Mon Tulfo, mga kaibigan, mga kawok ha, si Mon ay isa sa mga Tulfo brothers, yung pamilyang media dynasty na parang ang Avengers ng Philippine journalism. Okay? Pero minsan na parang kontrabida sa plot twist. Siya ang kolumnista ng Philippine Daily Inquirer, kilala sa matapang na artikulo laban sa korupsyon. Pero teka ha, matapang ba talaga? Noong nakaraang linggo, inilabas niya ang isang list of destabilizers, isang lista ng mga pangalan kabilang ang kay Topacio na umunoy minomonitor ng gobyerno bilang bahagi ng plot laban sa administrasyon. Anong source? "Hindi ko sasabihin kahit pitpitin ang bayag ko." Sabi niya doon ha, at doon na pumasok si Topacio. Malakas lang ang loob niya kasi wala siyang bayag. Okay ha, samantala si Mon Tulfo, mga kawok, si Mon Tulfo ay isa sa mga Tulfo brothers, no? Ayan, tapos na pala tayo dyan. <laughs> Okay ha, bakit witty ito, mga kaibigan? Kasi mga kababayan, ito'y hindi vulgar, no? Para sa sake of shock. Ito'y punchline na tumuturo sa core issue. Ano ang punto ha, ng pagiging matapang kung walang transparency? Sa mundo ng journalism, ang source protection ay sacred. Pero kapag ginagamit mo para magtago ng kahinaan, parang si Tulfo na nagiging si Pinocchio, ha? Ang ilong hindi bayag ang lumalaki. Shoutout sa inyong mga OFW sa Canada at Australia. Kayo na lumalaban sa abroad para sa kinabukasan ng kabataan dito. Ito ang aral. Huwag matakot magtanong, pero siguraduhin mong may bayag kang ipakita sa katotohanan. Ngayon, ang pag-usapan natin ang epicenter, ang destabilization list ayon sa column ng Tulfo noong November 3, 2025, may isang grupo ng mga oposisyonista. Kailangan ng ilang dating opisyal at aktivista na umano'y nagplaplano ng Oust Marcos plot. Binanggit niya ha, si Topacio bilang isa sa mga minomonitor pero walang konkretong ebidensya. Bakit? Kasi sabi niya, confidential sources. Mga kawok ha, sa aking maraming taon sa DZRH, ang confidential source ay hindi license to lie. Ito'y tool <coughs> para protektahan ng whistleblowers, hindi para maging smoke screen sa baseless accusations.
Walang opisyal na pahayag mula sa gobyerno na kinukumpirma ang list na ito. Si National Security Advisor Eduardo Año, walang comment. Si DILG Secretary tahimik din at si Topacio ha, sa kanyang expose noong November 10, diretsong tinamaan. Sabi ni Mon Tulfo, hindi daw niya sasabihin kung sinong source niya ng list of destabilizers kahit pitpitin ang bayag niya. Malakas lang ang loob niya ha, kasi wala siyang bayag. Ito hindi personal attack, ito'y critic sa journalistic integrity. Bakit? Kasi noong 2018, ganito rin ang ginawa ni Tulfo kay Topacio as a Wanda Teo ad deal, no? Scandal. Tinawag siyang all talk, no action without full context. Ah, history repeats, pero this time, si Topacio ang may comeback na parang Al Fraser. Ah, vibe mga kaibigan. <coughs> At para sa inyong mga kabataan sa Pilipinas at Estados Unidos, ito ang lesson ha. Sa social media era, ang isang post mo ay maaaring maging viral, pero ang katotohanan ang mananatiling hari. Huwag maging parang si Tulfo na naglalaho ng source tulad ng ninakaw na pera sa budget. Okay, mga kaibigan, paumanhin sa interruption mga kawok ha. Kung nagustuhan nyo ito, mag-like at mag-share na rin ha. Para sa mga exclusive content, join the membership na. Balikan natin ang 2018 ha. Si Wanda Teo ha, iniresign dahil sa 60 million ad pesos no, ad placement kay Ben Tulfo's bitag no. Simon sumigaw ng foul. Tinawag si Topacio na ulyanin. Pero anong facts? Walang corruption proven, voluntary return pa ang pera. At ngayon ha, 2025, paulit-ulit, accused without evidence, hide behind sources, parang pattern ng Tulfo brothers, matapang sa column, pero kapag tinanong, family matters lang ito. Kung ang Tulfo clan ay superheroes, si Mon ay ang shadow. Laging nagtatago, walang face. Shoutout sa Italy, ha, Germany at Japan. Kayo ang nagpapakita ng disiplina sa trabaho. Tignan ninyo ha, ang tunay na bayani ay hindi nagmamalinis ng pangalan ng iba pang iba para sa clicks, mga kaibigan. Okay, lumalawak tayo ha sa panahon ng fake news at deepfakes. Ang ganoong list ay hindi lang chismis. Ito'y potensyal para sa red tagging na maaaring mag-lead sa harassment o pisikal na panganib. Si Topacio bilang abogado ay tama. Kailangan ng accountability. Bakit critical ito sa OFWs? Kasi kayo ang nagpapadala ng remittances na sumusuporta sa stability ng gobyerno, hindi sa destabilization fantasies ha. At sa mga kabataan, ito ang wake-up call. Gamitin nyo ang social media para sa mga facts, hindi para sa fear-mongering.
Sa pananaw ni Habermas sa public sphere, ang tunay na diskurso ay batay sa reason, ha? Hindi sa anonymous whispers. Si Tulfo ha, parang echo chamber na walang echo. Hello! Okay, shout out sa United Kingdom, New Zealand at Hong Kong. Kayo na lumalaban para sa demokrasya, mag-subscribe na at maging bahagi ng ating global work community. Mga kawok, sa huli ha, si Atty Topacio ay hindi perpekto. Pero sa laban na ito, siyang may bayag na ipinapakita. Transparency, wit at hindi matatawaran na loob. Si Mon Tulfo ha, oras na para magpa-check up. Baka low testosterone na ang issue, ha? Hindi destabilization. Joke lang po yun ha. Okay, anong inyong take ha? Comment down below. Sinong mananalo at huwag kalimutan mag-subscribe na, mag-like at sumali sa membership para sa exclusive social commentaries na tulad nito. Mga kababayan, sa gitna ng kasinungalingan, ang katotohanan ang unang dinudurog. Pero kasama kayo ha, kaya nating itindig ang tama. Sumali na sa aking YouTube membership. Sama-sama, panatilihin nating malaya at walang takot ang boses natin para sa bayan. Salamat sa inyong solid na suporta. Mag-subscribe na sa #WokwithLan YouTube channel membership at maging bahagi ng ating masiglang laban. #LabanParaSaKatotohanan, #WokwithLan. Maraming salamat at mabuhay ang Pilipinas.